Hello guys, another morning, another early flight. Andito ako ngayon sa newly enhanced General Santos International Airport at ating sasaksihan yung mga pagbabagong nagawa sa airport terminal na to. I have my early flight to Manila with Cebu Pacific at inagahan ko talaga yung pagpunta dito kasi maganda yung epekto ng sunrise sa airport at para mapasyalan na din yung mga pagbabagong nagawa sa second floor area. Meron na din ginagawang construction dito sa labas at masasabi kong malaki na talaga yung pinagbago ng airport simula nung pandemic. Siguro napansin nyo meron pa din Christmas trees kasi I took this video last December thirty, two thousand twenty-three. May isa pa ding pasalubong center ang bubungad sa'yo before check-in area for your socks, souvenirs, and delicacies. So ito na nga ang check-in area ng GenSan Airport. Meron check-in counters mainly for Philippine Airlines and Cebu Pacific, and I hope bumalik na yung sa AirAsia. By the way, always ako nag-check-in online and hand carry lang lahat. So I just printed my boarding pass using the self-check-in kiosk kahit na meron na akong boarding pass sa phone just to make sure. So eto na, pupunta na tayo sa gate. Before the final security check, they need to check your boarding pass, I D, and minsan they need also to weigh your hand carry bags kung pasok ba siya sa seven kilograms limit. Ito yung dating waiting area or departure area ng mga airlines serving GenSan Airport. Pero ngayon, this area is already intended for small aircrafts ng P A L at Cebu Pacific like yung A T R. Kung napansin nyo, before dito banda is the extended departure area for GenSan flights, pero ngayon closed na siya. For Airbus A three twenty, A three twenty-one, A three thirty, A three thirty neo, A three fifty, and Boeing seven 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 aircrafts, gagamitin natin yung airbridge kung saan sa second floor yung departure area. Of course, sasakay tayo ng escalator papuntang taas and meron ding hagdanan kung gusto nyong maghagdan. O di ba guys, sa pagsakay pa lang ng escalator talagang masasabi mong airport feels na talaga ang GenSan di gaya ng dati. Pagdating sa taas, merong monitor na pwede mong tingnan for your flight updates. Malalaman mo dito kung dumating na ba yung eroplano or delayed ba siya or on time ba. Makikita mo din dito yung estimated time of arrival and departure ng ibang flights to and from GenSan. Sa left side, dyan yung gates number three and four at dito sa right side, yung gates number one and two. Merong apat na gates sa airport na to dito sa second floor pero meron lang dalawang airbridge na operational. Maganda na talaga tingnan yung departure area ng GenSan Airport at ito siya yung gates number one and two.
Sa gilid pala merong parang cafe. So while waiting for your flight, pwede kayong mag-chill-chill muna or baka meron kayong mabiling mga souvenirs. Sa ganitong setup ng departure area, this reminds me of Davao International Airport or yung old terminal ng Mactan Cebu International Airport. Mas maganda sana if high ceiling katulad nung sa new Mactan Cebu International Airport at yung sa Clark din. Dito rin merong window kung saan mas nakikita ang sunrise. Sa unahang bahagi ng gates number one and two, maraming shops ang nag-o-offer ng mga pagkain, mga drinks, pasalubong at mga essentials na pwedeng gamitin sa biyahe. Maganda din actually yung C R nila na nandun sa dulo pero di ko lang nakuhanan ng video. Marami ding mga native products na gawa ng ating mga kapatid na T'boli ang pwedeng bilhin dito sa may departure area. So ito na nga, dumating yung eroplano at kitang-kita talaga siya mula dito sa waiting area. Unlike before na hindi mo talaga makikita yung mga eroplano na nakapark sa tarmac unless na lang kung boarding time na. Actually, iba din yung effect sa paggamit ng airbridge kasi masasabi mong di na nagpapahuli ang GenSan Airport sa ibang major airports dito sa bansa.
Simula na naging operational ang GenSan Airport, hagdanan at lakad lang yung ginagawa ng mga pasahero sa pagsakay at pagbaba sa eroplano. Convenience talaga yung nagawa ng paglagay ng airbridge, especially dun sa mga pasahero na kailangan ng assistance.
Kindly approach our gate A T M at gate number one. Once again, we are calling the attention of our P P S on flight five zero nine eight eight bound for Manila.
Sana tuloy-tuloy na yung mga development na ginagawa sa airport at sana mas maraming flights pa ang magbukas. I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. Hanggang sa muli, thank you for watching.